Dito po sa panulukan ng Ongpin at Tomas Pinpin Street sa Binondo, makikita natin ang altar ng Santo Cristo de Longos. Fusion po ito ng Catholic faith at Buddhism. Kumakatawan ito sa mga Chinese settlers na na-convert sa Katolisismo, subalit napanatili nila ang kanilang Chinese beliefs and traditions.
Ayon po sa kwento noong 16th century, mayroong deaf and mute na mag-iigib dapat ng tubig subalit nakita niya ang kulay itim na image ni Hesukristo. Noong dinampot niya ito ay nakapagsalita siya. Dahil doon isinigaw niya ang nangyaring himala sa kanya.
Ang image ay dating nakalagay sa chapel ng San Gabriel kasama ang painting ng image ng Nuestra Señora del Pronto Socorro. Matapos ang lindol noong 1863, inilipat ang mga imaheng ito sa Binondo Church. Bagamat replika lamang ang makikita natin dito sa Ongpin, mahalaga ito sa mga Chinese converts upang mag-offer ng panalangin, lalo na yung walang masyadong oras para makapasok sa simbahan. Isa po itong patunay na pwedeng maghalo ang dalawa o higit pang pananampalataya. Hindi lahat ng syncretism ay negatibo. Patunay din po ito na ang Binondo ay melting pot ng iba't ibang kultura.